Ang awtoridad ay dapat laging tungkol sa kapangyarihan, kontrol, at pagpapasunod sa iba ng walang pagtutol. Ngunit binabaligtad ito ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 20, talata 26, ngunit ang sinumang nais maging dakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang talatang ito ay nangangahulugan na kung nais mong maging tunay na mahalaga o dakila, dapat kang tumulong at maglingkod sa iba sa halip na mag-isip lamang tungkol sa sarili mo. Itinuturo ni Jesus na ang pagiging mabuti at inuuna ang iba ang nagpapadakila sa isang tao sa mata ng Diyos. Simulan ang araw mo sa isang hamon kung ano ang ibig sabihin ng maging nasa kapangyarihan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at makatanggap ng isang sariwa at nakakagising na episode na magpapakita sa iyo ng bagong pananaw sa buhay, mas mabilis pa sa iyong pag-check ng email.